Sino sa Angels ang pinaka pinakamaganda? Ayan, hinahangaan, pinakamaganda.
Si Vheancy.
Oh. <laughs>
Okay lang yan.
Paubaya. Uh,
Uy, nagpamaya! <laughs>
<laughs> Nagpaubaya.
Ang ganda nga.
Ayan mga kalingap, bago tayo mag-umpisa, ayan, kung natatandaan nyo si Ryan, si Ryan yung ano, <laughs> si Ryan yung ano, bali one year, basta mahigit ng one year si Ryan sa Kalingap, na-vlog siya ni Kalingaprab dahil dun sa, ano, kay Rachel, diba? Isa siyang tagahanga ni Rachel. Ay, hindi lang basta tagahanga, hindi pa man natin nakikilala si Rachel is, kilala niya na talaga si Rachel kasi kung hindi ako nagkakamali, manliligaw siya ni Rachel or nagkaka-, may gusto siya kay Rachel, basta ganun. Tapos hanggang, ayan, napuntahan din siya ni Kalingaprab, naging scholar ni Kalingaprab, tapos naging escort ni Joby kailan lang. Tapos ngayon, isa na sa mga K-Boys ang ating si Ryan, na talaga namang deserve din niya matulungan, diba? Na ngayon nga, nakasama na sa Cebu. Wow! <laughs> Ayan, bali ngayon, panoorin natin tong ano. Bali, mapapanood nyo to sa pangalawang channel ni Kalingaprab. Ayan, suportahan din natin yung mga <clears throat> upload niya dito sa pangalawang channel dahil dito, yung mga beneficiary niyang mga nakalipas na. Katulad nito ni Ryan, kahit papano, nakakatulong na rin, nakakatulong na rin si Ryan sa pamilya niya, di ba? Talaga namang deserve. Abangan natin. Hindi ko, hindi lang ako sigurado kung may channel na siya, pero sa tingin ko wala pa. Pero kailan lang nabilhan siya ni Kalingaprab ng cellphone, o, di ba? Kaya abangers tayo. At sana suportahan din natin si Ryan kapag nagba-vlog na. At syempre mga K-Boys na masisipag. Ngayon is nasa, ano sila ngayon, nasa K-Boys on Mission, o, di ba? Tara, panoorin natin.
Araw po mga Kalingap, and we are K-Boys on Mission. At ngayon po mga Kalingap, kakaibang K-Boys on Mission ito ngayon. <laughs> And kasama po natin si Ryan.
Kakaiba po ito, guys.
And Ryan, saan tayo mabisita?
sa bahay.
<laughs> Ibisitahin po mismo.
<laughs>
Sasurpresahin niyo po.
So, surpresahin po ni Ryan ang kanyang pamilya.
May dala po ako dito. Um, ano?
May dala po siyang bigas para kanino?
Oo. Kila mama.
<laughs> So ay mga Kalingap, nakakatuwa dahil ito po, nakakasama natin sila Ryan. Ayan, no? Tara.
Ah, dito tayo.
Ryan, magamaya. Bahay mo. Apo! <laughs> Interviewin mo na si mama mo. <laughs>
Magandang hapon po.
Good afternoon po, Nay.
Kasi ako, Kasi si Ryan kasi ngayon is isa na sa mga K-Boys. Kasama na siya sa mga K-Boys on Mission. Kaya ayan, interviewin mo yung mama mo. <laughs> Nakakatuwa naman.
Magandang hapon din po.
Ito po, kasama po namin si Ryan. Um, bago po namin kasamahan. <laughs> May dala pong bigas para sa inyo.
Pasok po.
Ayan o.
Ay, salamat po.
May dala pong bigas, Nay.
Yan.
Salamat po, mainit.
Kumusta kayo dito, Nay? Kumain na kayo, Nay?
Ay, siya na po. <laughs> Kayo din po kumain.
Ryan, kasama kayo, <laughs> Nanay.
Oo.
Combination. Asan si papa mo?
Ano, nasa trabaho po nga.
Sa trabaho po. So ayun mga kalingap, kasama po natin dito sila. Ano ang pangalan mo po, Nay?
Belinda.
Belinda?
Si Nanay Belinda.
Belinda? Si Nanay Belinda. Kumusta po kayo dito, Nanay Belinda?
Ayos lang po.
Mabuti man po kayo dito. Magpapasokan na si Ryan ay, no?
Mm.
Mag-enroll yan ngayon ay si Ryan. Ngayon pasukan. Saan po mag-enroll?
Ayan.
Hanap po ng available na gusto niyang course.
Gusto niya ang course? Ano nga pong gustong course? Police.
Oh, cream.
Wow.
Criminology. Ayun po mga
Wow, criminology.
kalingap. Sabi nga po na Ryan, gusto maging police.
Mm.
Ako.
Magkakaroon na ng pangalawang pulis sa Kalingap bukod kay Olives T V.
Tsaka
Kumusta na yun ngayon ay? Ano masasabi niyo na yun na si Ryan po ngayon ay ano, nakakasama po sa amin sa Team Kalingap.
Ang sweet naman ni Ryan sa kapatid.
Ay, ayos naman po. Kasi po may ano, may nagagawa na siya. Hindi na siya kung nakatambay sa bahay. May ano,
May ano na po, may ginagawa po ano?
Ayun, hindi, hindi lang si nanay yung natuwa, kahit mga viewers na nakasubaybay talaga kay Kalingap Rab, nakilala si Ryan, natutuwa din na nandito na siya ngayon or kasakasama na siya sa K-Boys.
hindi siya naka,
Talagang, ano siya, um, videographer ni Kalingap Rab. <laughs>
ano, nakakatulong na din sa akin.
Nakatulong po dito. Pag ano po, nabigay po dito si Ryan pambiling ano, pagkain, nabigay man po. Hindi man po laging ano lang, pinanchichicks. Hindi man po.
<laughs> Hindi yan, hindi man.
<laughs> Hindi man. Ano Ryan, nabigay ka man dito sa inyo.
Oo, pagbili ano
O, pangkain. Magbigay ka dito palagi ka, ano, pangkain, pangbigas, panggasto sa bahay.
panggastos dito.
So, yun, mabuti naman po at nagbibigay si Ryan. Masaya po kayo na eh, para kay Ryan na nakasama sa amin.
Ayo.
Yes.
Siya po. Para ano, makatulong din sa, sa pag-aral niya.
Opo. Kasi magka-college na, hindi biro yung...
Oo, nag-stop po siya ng isang taon ay.
Opo. Nag-stop po pala ng isang taon, ano? Hindi biro yung ano eh, yung college. Medyo malaki na yung gastusan dyan sa college.
Tuition, tuition.
Tuition nga.
Tuition, allowance. Sa diet po pati ano, malayo.
Bakit ang layo?
Pamasahe pa lang. Magkano ang pamasahe simula dito papuntang diet?
sixty, papunta pa lang dun.
sixty. Hanggang terminal lang.
O di one hundred twenty.
Grabe.
Balikan.
Mm.
Oh, grabe.
Hanggang terminal lang.
Times twenty mo yun ano?
Grabe, ano?
<clears throat>
Kain pa.
Oo.
Malaking bagay na yun.
Grabe. Tapos ilang beses ko, kung araw-araw ka babalik.
Oh. Oo, tapos ang biyahe pa yung ano pa, mabagal pa.
May oras lang.
Mabagal ano?
Tsaka may oras lang yan.
Tsaka may oras.
Mura.
May
Kaya kahit papaano nasa diet na siya, 'di ba, na kay Kalingap Rab na siya, masusuportahan na yung pag-aaral niya.
schedule lang.
Oo.
Oo.
Alas tres dito hanggang alas sais lang.
Ano
Pre, dito na kayo sa sasakyan.
Hmm.
Hmm.
Dito na tayo na.
So, tuloy natin, ano?
Yun, Nay, proud naman po kayo, Nay, kay, ano, kay Ryan po. <laughs>
So, yan nga po si Ryan ay ano na po, kasama po sa Team Kalingap. Tanong natin si
Yes, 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 yes. Sigurado ako hindi lang ako natutuwa, maraming viewers talaga natutuwa dahil si Ryan nga is nasa Kalingap na.
Ryan kung ano, kamusta naman yung experience mo, Ryan, sa ano, sa team? Anong masasabi mo?
Masaya, masaya kasi ano, nakakasama na ako sa kanila, hindi na ako yung patambay-tambay lang.
<laughs>
Ah,
An ano yung ano, ano yung nagustuhan mo pag ano, pag kasama ka? Ano ginagawa ng ano ng team?
Una yung ano, yung ah
mga angels.
Ay, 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 ay.
<laughs> Hindi naman. <laughs>
Oh, yun din.
Pinangunahan naman nila, no?
Ay, oo, yun isa din yun.
Oh.
Yung isa din yun.
<laughs> Isa din 'yan siyempre. <laughs>
Oo, may da may nakikilala akong mga bagong barkada.
Bihira.
Ah.
Oo, oo.
Hmm.
Tapos yung 'pag mga nalaro kami, mga basketball gano'n, nakakali nakakalibang.
Oo. Oh, basketball. Oo. May mga sports, di ba?
Oo.
Wow, 'di ba talaga naman napakalaking tulong ni Kalingap Rab sa mga kabataan katulad na lang ni Ryan, 'di ba? Nag-e-enjoy siya ngayon, na-enjoy niya yung ano niya ngayon kabataan, 'di ba, may nag-sport-sport, ayan nag-enjoy siya ka with K-boys. Kumbaga kung dati siguro tambay-tambay siya, at least ngayon is may patutunguhan na mag-aaral pa siya.
Tapos yung ano, yung ano pa, yung nakita mo yung mga may natutulungan si Kuya Rab na ano, nakikita
Mm, mm.
Yes.
Oh, lahat napapanood mo lang sa ano sa YouTube.
gano'n, oo. Sa ah
Nawala na yung pagkamahiyain niya.
Oo. Oh, masas oo nga po, mga ano eh, madaldal na rin eh si
Hmm.
<chuckles>
Ryan eh. Nakita natin yung ano, yung improvement sa ano, sa kay Ryan.
Lagi nang umiimik.
At saka kudos din sa mga K-boys, ha, mababait din talaga mga K-boys kasi tuwing may bago, may bagong member talagang welcome na welcome, wala silang inggitan, wala silang, um, ano basta 'di ba ramdam naman natin na kahit nga bago pa lang parang akala mo matatagal na silang magkakaibigan, eh, 'no?
Grabe. Ano, yung mga ano, di ba madalas tayo kumakain?
Oo, dun dun din.
Yan.
Yun pa, madalas kumain.
Isa pa yan sa mga <laughs>
<chuckles>
Pagkain niya ng maraming balot.
yeah.
<chuckles> Ayan, 'pag tumaba yan si Ryan marami talagang nagsasabi, pogi si Ryan kasi tingnan mo niyo 'di ba? Payat pa si Ryan kasi bata pa, pero 'pag nag-matured matured na siya tapos medyo nagkalaman-laman na, naku, pogi talaga 'to si Ryan.
Yan. So, so pag tumagal-tagal po yan si Ryan, kagaya na rin po natin yan.
<chuckles>
At lulusog na rin po yan si Ryan. Pero yun nga, sabi nga ano, mapapasok po si Ryan, mag-enroll. So, siyempre, priority po ang anong pag-aaral.
Ano?
Mm, ano Ryan, anong, anong ano mo, anong pangarap mo sa pamilya mo syempre?
Siyempre yung unang-una yung mapa sa ano nila, mga kailangan dito.
Mm.
Hmm.
Ah, provide.
Oo, tapos yung bahay, gano'n.
Makatulong.
Makatulong ano.
Makatulong dito kahit para paano.
Kamusta man ang ano, ang pakikitungo ng mga ano kuya mo
Mga
Mga
sa'yo?
K-boys.
okey.
Kamusta man ang mga ugali?
Okey naman na mabait.
Mabait.
Oo.
Sino ang pinakamabait?
Ay yung
Sino ang pinakamabait?
Ako?
Hindi.
Si Kuya Ian?
Si Kuya Rab.
Ay.
Ah, si Kuya Rab siya.
Oh, talaga naman number one si Kalingaprab.
Ay yung,
Hindi ako nagpapasalamat.
Sige, boss, si boss.
Bukod doon, bukod doon.
Bukod yun, number one yun.
Oo.
ay yung driver na si Kuya Purhead.
<laughs> Oo nga naman, number one yun.
Kamusta naman?
<chuckles> Okey naman.
<laughs> Oh, mabait naman lahat.
<laughs>
Mababait naman lahat.
Mababait naman, wala naman.
Lalo na si Kuya Ian.
Tsaka si Kuya Ned.
Pantay-pantay man.
<laughs> Ah, pantay. Parang kinontra ko.
<laughs>
<laughs> So yan po mga kalingap, nakakatuwa naman po talaga na ano, nakakasama po natin si, ano, si Ryan.
Tsaka, oh, tsaka
Parang si Ryan na yata yung pinakabata sa K-Boys kung hindi ako nagkakamali.
kaganda, nakaka-travel-travel siya, di ba?
Oo, nakaka-travel.
Oo,
Oh, di ba?
Nakakatulong,
oo,
Di ba?
nakaka-travel ka, nakakatulong ka pa sa pamilya mo.
nakakatuwa nga. Oo, nakaka
Oh, saka,
Kung, kung layas ka, ito ang para sa'yo.
Yes. Ah.
<laughs>
saka ano,
<laughs> Tama, 'di ba kung mahilig si Ryan talaga sa mga joyride-joyride, gala-gala, bagay talaga yun sa kanya kasi nga ang K-Boys, um, sila Kalingaprab 'di ba laging umaalis kasi nga pumupunta sa mga beneficiary, sa mga tinutulungan 'di 'di ba? Kaya mag-e-enjoy talaga siya dito. Naalala ko tuloy si Reyna, si Reyna mahilig pa naman din talaga yung 'pag sinabi mong aalis, tuwang-tuwa siya, nakaka-miss naman.
maganda kasi masarap sa pakiramdam na yung kasama ka sa pagtulong.
Mm.
Parang nakakatulong ka na
Oo, yun nga.
Yes, nakakatulong ka na, nakakagala ka pa. <chuckles> Charot. <chuckles>
makatulong din.
Kumbaga parte ka.
Parte ka din sa pagtulong.
Hmm, anong pakiramdam na nakikita mo yung may nagtinutulungan si Kuya Rab?
Yes.
Magaan sa pakiramdam yung parang ano din, nakakatuwa din ano.
Para may, para maengganyo ka din
Hmm.
Yes,
tumulong,
Oo, oo, gano'n nga, parang maengganyo ka din.
nakaka-enjoy.
Kasi sa ano, sa totoo lang, ano, parang ano yun eh. Isa yun sa mga ano talaga, masarap sa pakiramdam.
Mm, talaga makakatulong ka sa ibang kapwa.
So anong plano mo yan, Ryan? Yan, Ryan? Ano tawag doon, di ba? Papasok ka ngayong pasukan.
Oo, oo.
E di kapag we weekends, masama-sama ka din sa amin.
'Pag wala akong pasok gano'n.
Ayun.
Sama-sama.
Sasama-sama ka.
Buti nalang nakasama pa si Ryan ngayon sa ano 'no, sa Cebu.
Narinig ko kanina habang papunta ko sa sakyan, isa sa mga magaganda daw part ay yung
Ah.
Oo.
ano, may angels.
Yung may angel.
Oo.
Ay, mukhang ano.
Ah, nakikilala niya?
Sana nga daw dyan.
Oo, napangiti pati siya doon.
Napangiti ka?
<laughs> Hala.
Anak ko, mag-ingat ka, sino sa Angels ang pinaka...
<laughs>
Ay, ito lang ha, walang mali siya bro, walang
Oo.
Oh, wala, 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 wala lang.
mali siya, walang mali siya. Ano lang, no?
Yan, walang mali siya, walang mali siya ha. Huwag masyadong ano, um, sensitive.
Ano wala na tanong to ha, tanong lang to na, ano lang ba? Parang malaman lang, parang sa opinion mo lang, paningin mo.
Oo.
Sa paningin mo, sino sa Angels ang pinaka,
Hinahangaan lang.
pinakamaganda? Yan, hinahanga, ano, pinakamaganda.
Maganda.
Si Vheancy.
Ah.
Oh, pinakamaganda.
<laughs>
Oo, ano
Ito, ito
Yes, kasi iba-iba naman kasi talagang ano natin, 'di ba? May kanya-kanya tayong katangian na, um, ginugusto sa mga tao.
naman. Ikaw ba, pumasok ba minsan sa ano, nung pumasok ka sa Kalingap, na naisip mo rin ba minsan na ano, na magka-love team ka?
Pwede, pwede.
Oo.
Na pumasok din?
Oo.
Kaso, ano eh, yung, ikaw yung nabasted ni, ano, ni <laughs>
Tagal na yan.
<laughs> Yun, yun yung kinikwento ko sa inyo kanina.
nakamove on
Si Ryan kasi talagang manliligaw ni ano, ni Rachel sa totoong buhay, 'di ba? Kaya lang nagkaroon ng serye kay Dong Roel, eh, doon napunta. <chuckles> Pero move on, move on na.
ka na, nakamove on ka na.
Ah, tagal na na naka-move
Nakamove on na si Ryan. Wala, nakamove on na.
Handa na ulit!
Handa na.
Handa ulit,
Handa na ulit!
Handa na ulit ang puso.
handa na ulit. Mm, handa.
Hindi dapat pinakita, baka nandun pa rin yung picture. <chuckles>
Ay, handa na ulit.
Handa na ulit, babasted!
<laughs> Handa na ulit ang puso.
Tawa si nanay, oh.
Handa na ulit ang puso ni
<laughs> Kaya biro-biroan lang po yan ay.
Yes, biruan lang naman yan na huwag pakaseryoso. <chuckles> Si kahit papaano, kumbaga sa mga angels, si Vheancy sa paningin niya yung pinakamaganda or crush niya, o 'di ba? Wala namang masama dun.
Ryan. So, kung matatandaan niyo po mga Kalingap, si Ryan po dati is ano to, na-feature po ito dati sa vlog ni Kalingaprab dahil po nagkagusto siya kay Rachel, no?
Hmm.
Mm, ayun, no?
Kay Rachel ba yun?
Kumbaga wala pang Kalingaprab kina Rachel, may gusto na pala talaga siya, nanliligaw na.
Kay Trixie?
Ah, kay Ri kay Rachel. Kay Rachel.
Kay Rachel? Ayun po mga Kalingap. Kaso, alam naman po natin, medyo hindi sinuwerte dun si Ryan kasi okay lang yan.
Okay, it's okay. Paubaya. Oo.
Uy, nagpapaya! <laughs>
<laughs> Nagpaubaya.
May kantang ganun, paubaya.
Grabe.
May,
Grabe to, grabe parang ma- may issue tong ano na to ah.
parang ma, ma, ano, may pinag-uugutan.
Kaya ginagawa.
Parang may pinag-uugutan po si Ryan.
Anong masabi mo sa mga H C supporters kasi nagagandahan ka? Di mo naman po masisisi si Ryan kasi totoo naman po na maganda talaga si
Oo.
Ayan.
Yes.
kasi.
Sa ano man lang po yan, sa paghahanga ko.
Ah.
Saka ano, ano man lang, nakita mo lang naman eh, siyempre.
Ah.
Tama, ano lang naman, crush-crush lang naman, wala namang masama.
Wala man yung mali siya, gano'n.
Wala man mali siya. Na ano lang po, na sabi lang. Tinanong lang din po.
Tinanong lang po yun.
Totoo man pati. <chuckles>
Sa boto din si Ryan kay Kuya Ed.
Oo, <unintelligible>
Oh, boto siya kay Kuya Eds. Pero ano, si, ano, sa mga love team, sino ang pinaka-pogi?
Sa mga leading man ng Kalingap.
Leading man.
Si Kuya Joms.
Si Kuya
Oh,
Oh.
Joms, ay,
<laughs>
grabe bro!
grabe!
Si Jomar!
Edcy ka, tas Jomcar ka din.
Hmm.
Paano si Lolo Milk? Paano si Lolo Milk?
<laughs> Na, na, na-open.
Paano?
Na-open. Na-open.
Magkasama ba tayo sa vlog?
Grabe, ibig sabihin, hindi tayo pinaplastic na Ryan.
Pambihira.
Kasi ito
Oh.
Yes, oo, kasi kung tutuusin nandiyan si lolo, eh, 'no? <chuckles> Totoo lang.
nga oh, may Lolo Milk.
Kasi kasama natin eh.
Hindi niya pinili si Lolo. Kasi hindi man talaga yun yung paningin mo.
Ah.
<laughs>
Hindi ako naniniwala kay Lolo.
<laughs> Honest talaga.
Ayos ano.
Honest talaga.
Si Kuya Joms ang pinaka ano, sa leading man, pinaka tawag doon para sa'yo, pinaka pogi para sa'yo.
Wow.
Ayan.
Bihira nasaktan si Lolo.
Pero kanino ka?
<laughs>
Saang love team ka pinaka kinikilig?
Sila Kuya Rab sa kanya.
Ay, oo, grabe naman kasi talaga yun. Ano
Ah. <laughs> Kay Rab daw tapos kay Jackie, oh, 'di ba? Ibig sabihin hindi man natin nakikita in social media ang ka-sweet-an ni Kalingaprab at saka ni Jackie. Ibig sabihin sila yung na tunay nakakakita, 'di ba? Si Ryan nakikita niya in nakikita or nakakasalamuha niya si Jackie, si Rab. Siguro swe sweet naman talaga, 'di ba, sweet kaya kinikilig si ano, si Ryan. <chuckles> Kay Jackie at saka kay Rab.
talaga yun ay tawag doon.
Pangtotohanan na kasi talaga yun, eh.
Ano eh.
Pang ano na yun, pang tunay na buhay yan, ah.
Ah, ano yun?
Hindi lang yung love team.
Yes.
Real life yun, real life yun. Hindi life love team.
Real life, real life.
Ah, real love.
Hindi na yung love team, no? Real life na yun.
Mag-asawa po yun.
Di Ah,
Mag-asawa na yun, guys.
<laughs>
yun talaga.
Wala na ang ano yun, guys.
Na nangligaw ka na.
Nagkatuluyan na, guys. <laughs>
Galing ni Ryan sumagot, ah, nakaligtas sa ano, 'di ba? <chuckles> Ayaw niya ipaalam kung sino yung pinaka-ano niya, bet niya sa mga love team serye.
So, yung mga kalingap, nakakatawa.
Ba
Uh, napakabait din po na ano, anak ni Ryan. Kumusta na si, ano, si Ryan bilang ano, anak?
Ma- mabait. Yung ano, laging tumutulong sa amin. Sa ngayon siya nagtumutulong.
Ah, bale parang siya po yung ano, nagiging padre de pamilya, parang gano'n.
Nag-isang lalaki. Mm, katulong na siya ni papa.
Parang breadwinner.
Mm.
Oo. Grabe. Grabe po, malaki po ang naitutulong po ng Team Kalingap.
Mm. Sa ngayon sa pagsama niya kay Kuya Rab, nabigay siya sa'min ng panggastos.
Ano yan na yung mga, ano na yung magiging, ano yung mensahe mo kay Ryan? Kasi isa siyang mabuting anak.
Na ipagpatuloy niya lang pagiging mabuting anak. Sana lahat ng pangarap niya matupad.
Opo. At tutupad po yun ni Ryan ay mga nanay kasi si Ryan po ay mabait naman si Ryan eh.
Oh.
Uh, naiyak na lang si nanay.
Masipag saka ano, naiyak po si nanay kasi so
Yes, naiyak si nanay. Sana hindi magbago si Ryan hanggang sa, um, makilala siya, mag-grow yung kanyang channel o kung gagawa man siya ng channel.
naiyak po si nanay kasi Sobrang thankful niya siguro na si Ryan ay ano, ay parang, isipin mo, kasama ka, ang daming gusto sumama sa K-Boys po mga kalingap.
Hmm. Yes.
Pero ito si Ryan, isa sa ano, isa sa, sa mga napili sumama kasi po mabait po ito si Ryan po. Ikaw Ryan, anong message mo kay mama mo kasi um, tawag dun, tinaguyod ka niya kahit mahirap ang buhay, tinaguyod niya yung pamilya niyo.
Yeah.
Sobrang ano din po, thankful kasi yung habang walang-wala din kami, sila din po nag-aano sa'min. Kung wala pa ako sa K-Boys, sila man din nagpo-provide sa amin.
Opo.
Ng oo.
Nakita mo yung hirap nila mama mo para sa fam- family.
Kaya din nagawa din ako ng paraan po, eh, para matulungan din sila.
Mahal na mahal mo si ano.
Oo naman po, ano lang po, eh. Kasi kasi si papa nga ano, eh, parang hindi yung patuloy yung trabaho, parang putol-putol.
Ah, parang putol-putol.
Ah, extra-extra lang.
Putol-putol nga daw po mga kalingap yung ano, yung trabaho ngayon ni Papa.
Trabaho ni papa.
Kaya,
Tapos di kung putol-putol naman tapos ang trabaho niya po yung sa biladan baga.
ay, oh, talagang ano ang katawan, construction.
Ano tayo construction, ano tayo.
Bilad na bilad.
Talagang kailangan ng ano-ano, katawanan ano, katawanan.
Hmm.
So mahirap po ang ganung trabaho talaga mga kalingap. Ilang taon na ba si Papa mo?
forty-three.
forty-three. Ay pag ganun po talaga, iramdam mo na talaga yung ganyang init.
High blood na.
Tapos ay yung namamaga minsan yung paa.
High blood na po.
Hindi namamaga yung paa.
Mm.
May nararamdaman.
Kaya talagang makakasama po sa atin dito sa ano sa K-Boys. At least nakakabigay ka, no?
Sobrang laking tulong. Oo.
Nakabigay. Saka masusuportahan yung pag-aaral mo ni Kuya Rab mo.
Hmm, ah, sobrang nagpapasalamat ako kay Kuya Rab dahil tinanggap ako dahil bilang kasama-sama sa inyo.
Yes.
Yun. Ano yan? Ano yung ano? Bigay mo yung message mo kay Kalingaprab. Ano yung gusto mo sabihin sa kanya?
Hmm, ano, sobrang sala thankful kasi sa dami-daming gustong na makasama sa kanila. Tinanggap ako.
Nagpapasalamat ako dahil si, si Ryan nakapasok, tinulungan niya. Siya nagbukas ng pinto para sa anak ko.
Makapag-aral na po ulit ano.
Oo.
May ano lang sa pag-aaral, yung may opportunity lang sa pag-aaral.
Makakapag, makakapag-aral siya ulit. Hmm.
May pag-asa.
Nagpapasalamat po kami.
Pag-aaral ulit.
Malaking tulong po nanay, ano?
Oo, sobrang laking tulong.
Yung ano?
Sobra.
Yung kalingap sa family.
Mm.
So, Nay, um, bukod dyan ay sa isang sakong bigas po na pinabot ni Kalingaprab, meron po tayo ditong pinapabot si Kalingaprab pang allowance po ninyo dito
Family namin.
Wow.
sa family niyo.
Ay, salamat.
So, three thousand pesos po.
Ay, thank you.
Yan. Ay mga kalingap, dahil po sa mga viewers na mga nanonood, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga solid supporters, ayun po, meron tayong pang-abot sa mga beneficiaries natin. Salamat po sa inyo.
Salamat po.
Salamat po.
Yes.
Yung pagpanood nyo ay hindi nasasayang po sa Kalingap dahil may natutulungan, may napupuntahan po na maganda.
Tama.
Parang kadugtong ba? Na, nakadugtong ng buhay po mga kalingap. So ayun ay.
Salamat. Ay, salamat. Salamat po sa pag sa binibigay niyo pong tulong sa amin, tsaka sa pagsuporta po sa Kalingap. Maraming maraming salamat.
Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord dahil kung di sa kanya wala ako dito ngayon. Tapos kay Kuya Rab, yun din po, ah, natanggap ako sa bilang makasama-sama ko.
Tama.
Naka, tapos maka, nakakatulong na din ako sa kala mama, ganyan. Tapos sa mga viewers, sobrang salamat kasi nandyan pa rin sila na handang pag manood sa mga video ko, uh, pag ano sa akin. Tapos yung walang halang anong pagsasuporta. Dun.
Walang, ano, walang kasawaang pagsuporta.
Uh, mga suporta.
Yes.
Kaya sobrang thank you.
So, ayun. Salamat po. Salamat po mga kalingap. So ano, paano ba yun, Ryan? Hindi na rin tayo magtatagal.
Oo.
Mapunta na rin tayo.
Alis na rin tayo.
May mission pa po kami na nila Ryan.
Halika na.
Sige po, salamat po.
Halika na. Ah, kunin
So, ayun.
Oh, 'di ba kasama na si Ryan sa mission nila.
na rin po namin ulit si Ryan.
Kasama din po kasi mga kalingap. Kasama natin ngayon si Ryan sa
Yes.
Boys on Mission.
K-Boys on Mission.
Salamat po.
Wow.
Kasama na po namin si Ryan sa ano, pag-abot na to. No? So nakakatuwa po mga kalingap.
Maraming salamat po.
Kahit ako natutuwa po na may mga ganitong mga ano, opportunity, mga blessings na dumarating sa bawat isa. So ano na, punta na po kami na. Salamat po.
Ayan, oh, 'di ba? Talaga namang kudos din sa mga K-boys. Ayan si Ian, si Kuya Neil, si Lolo at ang iba pang K-boys na talaga namang mababait. Talagang 'pag kahit may bago, welcome na welcome nila, 'di ba? Ayan lang mga kamamshi, ayan lang mga kalingap, yan lang ating kunting share-share na sana kapag naging ay isa na ring vlogger ang ating Kalingap Ryan is suportahan din natin. At syempre, lalo-lalo na ang ating ama ng Kalingap. Ayan, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.